Po kasi umiilaw yung sa ano niya sa langis. Ayan po. Yan po.
Mga ka-Best Buys, ganito yung gagawin natin kapag busted na yung oil sensor ng ating Philking 23i. So, ang una natin gagawin mga ka-Best Buys, tanggalin natin yung mga tornilyo dito sa taas and yung cover dito sa likod, sa exhaust side. Meron siyang 6 na screw, tatanggalin natin yon. Yung mga screw din dito sa sidings, and then yung dito sa side na to, tatanggalin din natin. And dapat ma-expose na yung kanyang wire na kulay yellow dito. Ito yung pinaka-connection ng ating oil sensor. Kapag ito ay busted na, yung ating low oil sensor, kapag hinila natin yung recoil start, lumalabas yan kahit meron namang oil na nakalagay dun sa engine. So, ito na, ipakita ko sa inyo yung actual na scenario kapag busted yung ating oil sensor and pag tinanggal natin yung connection ng oil sensor. So, ito ikabit natin yung busted na oil sensor. So, hilahin natin yung start niya, yung recoil start. Tingnan nyo yung yellow, yung itong oil sensor. Ayan, nag-i-indicate siya. Pero may oil yan mga ka-Best Buys. So ngayon, tanggalin naman natin yung connection. Kakapunin natin. Okay, wala na. Ayan, buhay na siya. May output na. So, ganun na nangyayari mga ka-Best Buys kapag busted na yung oil sensor. Pwede tayong bumili uli ng bagong oil sensor at ikabit natin sa loob mismo ng engine or kapunin na nga lang natin yon para mabuhay natin yung ating generator. Ang masama lang dito mga ka-Best Buys, since wala na siyang oil sensor, syempre, kailangan nating i-check regularly yung oil kasi pag bumaba yung langis nito at naubusan tayo ng oil, kakatok na yung ating engine. Nevertheless, magagamit pa rin natin yung ating generator kahit na wala siyang oil sensor. So i-check nga pala natin kung ilang running hours na yung ating generator na to. Araw-araw to tumatakbo eh. So tingnan nyo naman, 229 pa rin yung kanyang voltahe. 60 Hz pa rin. Yung runtime niya, silipin natin. <laughs> Sagad na. <laughs> 999 hours working. Ganun siya kalupit. Tingnan nyo naman kung gaano ka gastado yung kanyang socket. Switch. Wow, gumagana pa rin. Napakalupit talaga ng Philking 23i natin. Isipin mo, sumagad na siya. <laughs> Silipin niya uli natin. Talagang 999. <laughs> Okay. So yun lang mga ka-Best Buys.